Ito daw ay may mga kababalaghan na dumating. Eh, gumalaw po itong ano, titingnan natin ngayon. Yung ano na yan. Swing, no, pang baby. So, kumbaga, parang talaga, <laughs> kinikilabutan, di ba kayo? <laughs> Ang lakas talaga, oh. Tapos ano, titingnan natin yung kalakasan, kung anong meron dito dahil gumalaw eh. Gumalaw yung ano. No? Sino? Oo. Kaya lalapitan natin. Kasi ito kanina, hindi ko lang naabutan na gumalaw. So, ano natin? Eh, hindi naman talaga to. Anong galaw niya kanina? Naabutan ko pag gumalaw eh. Ganyan? Ganyan? Ah, ganito. Ah, ganyan.
Tapos lumakas ang lumakas. Tapos maya-maya, biglang
Ano na natin? Titingnan natin kung anong meron dito, ha? Kaibigan, huwag kang mag-ano sa mga tao, ha? Sino ka man at ano ka man. Ako'y nakikiusap. Huwag ka naman magtakot sa mga tao, kaibigan. Ha? Yan natin, ha? Para huwag na matakot ang mga tao sa iyo. Yan na natin, ha? Para hindi matakot ang tao, ha? Kasi ito daw ay nagmumulto. Kaya inano natin, idinikit ko na lang kasi para hindi siya mag-ano, hindi na manakot. Kasi malamang na magbibigay pa rin talaga siya ng ano, ng matakot kayo dito. Kaya ang ginawa ko, inurong ko na lang. Ngayon, kung pagka yan gumalaw pa rin, nananakot na talaga siya. Kaya ako nakikiusap sa'yo, kaibigan, kung sino ka man, mag-aalay na lang kami ng kandila sa'yo pagbalik ko. Magsindi ako kandila dito sa sahig para matahimik ka rin kung anumang klaseng kaluluwa ka, anumang klaseng nilalang na ikaw ay andito sa lugar na ito, sa haba ng panahon na dito sa Sur Plaza na ito. Naway tanggapin mo na sila'y aalis na, kaibigan na. Huwag ka na manakot. Trabaho lang naman sila, kaibigan. Okay po. Ito kasi nagbigay ng ano eh. Akala ko nga yung sigawan ay, ko kung may ahas, may ahas. <laughs> Kaya pala, eh, ano talaga. Nagbibigay talaga siya ng, nagpapakita talaga siya. Ito nga, oh. Buti yan, hindi ano. Yan na po. Ito nga.
Kasi dito wala.
Ito. Pagka ito'y gumalaw na ko. Kaysa ako sigawan ng sigawan, ano kayo mayroon na. <laughs> Okay, okay na. Salamat, salamat.